Dapat may ganun tayong perspective kung paano na ang isang bansang may malakas na pundasyon sa military and intelligence security, kagaya ng Israel, ay ganito ang nangyari, how much more ang Pilipinas na wala pang 1% ang kanyang pagbibigay halaga sa kanyang budget para sa kanyang confidential and intelligence fund.
Ang issue po ng recruitment, issue yan sa bawat eskwelahan.
Correct.
Hindi lamang po sa basic education, pati po sa after ng grade 12.
10.
Okay?
Oh, grade 11 and 12. And then first year, second year, third year college.
Oo. Oo. So
At pati guro, ginire-recruit.
realidad ho yan. Kaya noon ho ako'y pangulo ng pamantasan, tinatanong ko yung guro, ay sandali lang, ba't ganyan ang tinuturo mo?
Yes.
Hindi yan ang kasaysayan. Di ba? Kasi part ng recruitment is the indoctrination.
Agree.
At yung indoctrination, kung nagsisimula sa guro, ay paano ko questionin?
Tama yung binanggit mo, Ma'am Malo. Yung kalagayan ngayon sa Israel at sa paligid nito, kung saan pati ang Lebanon, kung saan ang Hezbollah naman, na counterpart ng Hamas doon sa northern side ng Israel,
Tuloy-tuloy ang pagsabog at ang pagkawasak ng mga gusali sa iba pang istruktura sa ilang bahagi ng Israel. Isang araw matapos pasukin ng mga armadong miyembro ng Hamas ang ilang komunidad sa timog na bahagi ng bansa malapit sa Gaza Strip. Ang Hamas ay isang militanteng Palestinian political party na may armadong grupo. Sa ikalawang araw ng bakbakan, umatake na rin ang Hezbollah na nakabase sa Lebanon sa panawagan ng Hamas.
ay nagkaroon na rin ng rocket shelling at kailangan i-protect ng Israel ang kanyang northern side habang nakikipagdigma sa southern side kung saan ang Hamas at Gaza area ay nandun. At ngayon ang Iran ay nananawagan ng sympathy of other Muslim and Arab countries and Arab groups na sumuporta sa Hamas. Ang sa tingin mo, ang Pilipinas ay hindi pwedeng hindi maapektuhan ito. And so therefore, inangkla mo kanina sa panawagan at pagtingin mo na dapat may ganun tayong perspective kung paano na ang isang bansang may malakas na pundasyon sa military and intelligence security, kagaya ng Israel, ay ganito ang nangyari, how much more ang Pilipinas na wala pang 1% ang kanyang pagbibigay halaga sa kanyang budget para sa kanyang confidential and intelligence fund. How do you look at that in the perspective ng threat sa Pilipinas kumpara din sa threat na kinakaharap ng Israel, Ma'am Malo?
Alam mo ka, Eric, yung threat analysis napaka-importante.
Yes.
And the threat analysis should lead to your red flag and should lead to a buzzer na, oy, maghanda na tayo. There's nothing that takes away from you preparing your country to be prepared. Kasi ang depensa natin, bansa natin eh. So, hindi tayo makakaasa kahit kanino.
Tama.
Bansa natin ito. At ang bansa natin, hindi contiguous area.
Yes.
Yan ay, lalo na pagdating mo sa Visayas, aba, paano mo dedepensahan ng Bisaya?
Poros yan.
Ang dali mong atakihin doon.
Poros masyado.
Samantalang ang Mindanao at ang Luzon, landmass yan.
Landmass.
So itong mga ganito, eh yun ngang May tinapon na... Ngayon, yung ibang... Hindi pa ho tapos ang decommissioning, ha?
Remnants ng, oo,
Napaka-critical po niyan decommissioning kasi ang sinurrender na baril sa atin, hindi naman po high-powered.
mga lumang baril.
Mga paltik at kung ano-ano lang. O, tapos ang ginagawang decommissioning, ang kausap isa-isang tao, hindi batalyon. O so paano natin masasabi na we are safe
Yeah.
In our country.
despite a peace agreement if the decommissioning is not completed?
And despite of the fact na mayroon pa mga 1,800 armed NPA
Yeah.
Yes.
at mayroong urban operatives na nakakapag-infiltrate sa government.
Yes. Di ba?
Exactly your point.
So, my point, again, let's protect our state. Let's defend our state. It is the moral responsibility of every Filipino to defend the state. Ako, taxpayer, ang tax ko para sa pagdepensa sa state.
Correct.
Kasi yung iba susunod. Yung sinasabi nilang, baka mali kasi kinukunan natin ang ibang ahensya. Hindi po, wala pong mali sa pagdepensa sa state.
Correct.
Yaan po, kung matuloy na nagkaroon ng problema, nakatindig tayo.
Yon.
Kung wala, paano tayo titindig? Lahat tayo magtitinginan.
Ah.
Yeah.
Lahat tayo kukuha ng bolo natin at hahabulin natin kung sino ang may... Hindi ho ganun eh. Ang estado ho is a collective.
Correct.
Yes.
Kaya napakahirap maintindihan na ang debate sa Kongreso ay CIF.
Yeah. Yun nga.
Eh, wala.
Dapat ang debate tungkol sa pagpapalakas ng seguridad ng Estado.
Sa polisiya, oo, tsaka sa intelligence policy. Ano ba ang nature ng intelligence natin?
Oo, hindi sa... <laughs>
'Di ba? Ay hindi man lang pinakinggan ng mga kinauukulan yung debate.
Well, kasi itong CIF, no, hindi naman to bago eh. Di ba? Matagal na talaga itong may mga karapatan ang mga ahensya.
Since time immemorial.
Pero bakit bigla ngayon, napakainit niya? Yun yung gustong malaman natin mga kababayan at talagang sumisentro pa ngayon sa paghingi ni Vice President Sara Duterte for OVP at DepEd. Ano po ang pagtingin niyo dito?
Yes.
Alam mo, Ina, ang nakakatawa yan ha, kasi kung titingnan mo lahat ng GAA, meron ho tayong CIF. Hindi ho ito bago. Kung ang gusto niyong pag-aaral, eh panahon ni Presidente Cory, wala po yung CIF dahil revolutionary government. Meaning, kahit anong gusto mong gawin, pwede mong gawin.
Pwede.
Pero after niyan, kay PFBR, nagsimula ang CIF, ang Confidential and Intelligence Fund. Kaya nga po confidential, hindi po natin kayang malaman yan dahil proteksyon ng Estado. Pag in-expose ho natin, makikita natin asa ng flashpoints.
Tama.
Okay?
Yes.
Yung punto ni Ina, tama rin eh. Kasi noong A year ago, when the administration of Mr. Marcos came in, there was no issue.
Yeah, there was no issue at all.
Di ba? Maayos na kwinan.
Smooth.
Pinalabas rin ang impormasyon na humingi si VP ng request, pinondohan nila. Hindi naman ang nagre-release ng pondo, hindi naman si VP Sara eh.
Yes, DBM.
Ang presidente approves and DBM releases. Even in this NEP, ito ay budget ni Pangulong Marcos. Hindi ito budget ni Vice President Sara.
Exactly.
So nagtataka ako bakit ina-isolate yung kay Vice President and the rest, parang ito lang ang mali and the rest okay na.
Yes, bakit nga kaya?
Di ba?
<laughs>
Napakahirap na ano nagbago last year sa ngayon? Bakit ngayon yun ang tinututukan? Siguro po ang kailangan nating tingnan, sino ba ang nag-question? Ang nag-question, yung tatlong Makabayan Bloc.
Which are CPP created organizations and active CPP operatives coming from my direct knowledge.
Coming.
Okay, personal knowledge yan ni Ka Eric, no?
Na, at direct experience ko sa kanila.
Ako nanonood lang sa kanila kasi ang question nila pare-pareho. Ang question nila, isa lang ang pinupunto. Parang sa trinabaho ni Vice President ng 1.5 years, ha? Ito yung sukli. Okay? Ako po ay naging presidente ng isang lokal na pamantasan ng Maynila.
Yes.
Ang issue po ng recruitment, issue yan sa bawat eskwelahan.
Correct.
Hindi lamang po sa basic education, ha? Pati po sa after ng grade 12.
10.
Okay?
Oh, grade 11 and 12. And then first year, second year, third year college.
Oo. Oo. So oh,
At pati guro, ginire-recruit.
Agree.
realidad ho yan. Kaya noon ho ako'y pangulo ng pamantasan, tinatanong ko yung guro, ay sandali lang, ba't ganyan ang tinuturo mo?
Yes.
<laughs> Hindi yan ang kasaysayan. Di ba? Kasi part ng recruitment is the indoctrination.
Agree.
At yung indoctrination, kung nagsisimula sa guro, ay paano ko questionin? Parati ko nga hong sinasabi sa mga guro doon sa pamantasan, alam nyo ang pinakamagaling na guro, si Google. Bakit daw? Eh kasi si Google, ang kalaban nyo. Habang kayo nagle-lecture, ang bata tinitingnan sa Google kung tama ang sinasabi.
Kung tama, kung mayroon doon. <laughs>
Okay? Ilan lang ang ganon natitingnan kung tama ang sinasabi nyo. Imagine niyo kung ang sinabi nyo, yun dun sa issue ng Plaza Miranda. Oh. Plaza Miranda, ginawang example. Oh, tapos sasabihin sino ang gumawa. Okay?
Si Marcos Sr. ang nagpabomba, which is the narrative of the CPP and PNDF.
Okay. Okay. Tapos ngayon nagkaroon ng itong batang ito graduate. Nagtatrabaho na. Ang kaalaman ay ganon. So kung makamit siya ng isang impormasyon na sinasabi, hindi si Marcos ang nagpasabog niyan, si ganito. Okay? Paano niya i-correct ang natutunan niya nung bata pa siya?
Tama.
So makikita nyo bakit sa basic education. Kasi ho, ang paglayo ho natin sa Metro Manila, pag-iba ng klima, ng pagtuturo.
Pag iba ang klima ng proteksyon sa mga estudyante at eskwelahan. Nakikita naman po nyo yung mga dumadaan pa sa tubig at sa bundok para makarating sa eskwelahan.
Oo. Correct.
Hindi ba ang daling i-recruit niyan?
Yeah.
Dahil sa isipan nila, ba't kami walang sapatos?
Exactly.
Ba't ang damit namin ganito? Ba't ang aming daladalang pag-aaral ay ganito? Dahil ba mahirap kami? Kaya kami ganito?
Yes.
So papasok ka ng eskwelahan na may galit ka sa lipunan. Hindi ba dapat ang eskwelahan, the second home of every Filipino student,
Yes.
Tama.
should be able to take care of them?
Yes.
Ay, ano hong nakita natin sa Sarangani lately? Di ba may nagtakbuhan?
Oo.
Teacher at estudyante nag-iiyakan.
Nag-iiyakan.
Yung ba ho ang gusto nating eskwelahan? Pag tinanong nyo ang mga magulang, ang sagot dyan, hindi. So bakit ang lumalabas na sa usapan sa edukasyon, tri-sector po yan, magulang, teacher, at saka DepEd. Bakit po ang parating nasasabi ay yung kwento na galing sa propaganda?
Agree.
Ayun.
'Di ba?
Yun.
Napakahirap po niyan. Kaya ina, ako medyo question ako doon kung aalsan ng pondo ang DepEd sa CIF. Kasi hindi mo naman alam lahat kung anong problema sa Visayas at Mindanao.
Agree.
Mm.